Pamuha na kayo nakapagod.
Ayan, bali yung yero nito ay sasagutin na natin mga katrabaho.
Bakit? Nanliligaw ba?
Nanliligaw ba? Ayun, sabi nga ni boss. Bali, sagot na natin yung yero nito. Ewan ko kung magkano abot. Siguro abutin yung yero nito nasa mga 5,000 or 5,500 mga katrabaho. No?
It's already.
Ayan, magandang magandang umaga mga katrabaho. Ayan, kasama natin ang pogi ng Lakmi, Boss Vernon. Ayan, meron po tayong
Good morning, good morning, good morning.
meron tayong gagawin ngayon sa San Mateo. Bali, ano, magbububong po tayo doon. O magta-trusses muna pala tayo ngayon mga katrabaho. Ayan, dala namin yung mga gamit natin. Bali, ano lang yun, kawang gawa. Kawang gawa lang po yun mga katrabaho. Bali, ano na lang natin doon sa nakatrabaho natin, no? Pangakuha natin siya na pag pinabubong niya yung bahay niya, pinagawa ay gagawin natin, no? Tayo din ang gagawa mga katrabaho. Bali, yung po yung nagtatrabaho natin sa bukid natin mga katrabaho. Tapos yung yero niya ay libre pa rin, no? Bibili ko pa rin siya ng yero. Magagaling po sa atin yung yero. Tayo bibili ng yero niya. Ayan, no?
Nano ka ta?
Oh.
Oy.
Ayan mga katrabaho, ito yung ating materyales.
Diyo ako ng tawis diyo ako ng adwa.
Ito yung ating ano, trusses natin mga katrabaho.
Ha? Ano kayo?
Ayan.
Ah, Bres. Tornilyo ko no. Tanang, paang laro.
Ano yung saksakan mong kuryente?
Ha? Halika na yan.
Ay, napakaliit lang naman siya mga katrabaho. Siguro saglit lang naman natin ano yun to, tirahin.
Wala man. Bye. Kape lang.
Ano yan? Ano yan?
Ang pongera kumaka eh, kaya mamigya pa niya dyan.
Tama na eh, kapit eh. Wala.
Ayan mga katrabaho, magandang umaga muli. Ito, gagawin natin, i-layout na natin dito sa baba. Ito kasi pwede naman tayo mag-layout dito na kagad sa baba dahil ano lang naman siya, yung tinatawag nilang Yolanda, no, mga katrabaho. Kaya gagawin natin ay bali tatlong ano lang naman siya, kilo mga katrabaho. Medyo magaan lang siya. Ay, nasa 3 kilo lang. Ayan. Ito, bali gagawin natin ay i-layout na natin siya ng, lalagyan na natin ng guhit para pagdating natin doon sa taas, maglalagay na lang tayo ng tansi, duduhan. Tapos ipapatong na natin itong mga ano, o Ano na natin doon sa pinakaitaas niya mga katrabaho. Tapos ang gagawin natin dito, dahil hindi pa naman natin nakuha talaga yung totally ng kanyang pagkaano niya, yung hulog, no, doon sa taas. Bali tatansyahin na lang natin siguro. Kaya kukuha tayo ng 5.8 siguro dito or 3.8, no, yung pinaka ano nung ating gate, barakilan, no. Ayun, tapos ang layout natin ay kukunin natin sa ano, 70 kada ano spacing niya mga katrabaho. Ayan. Bali ang ano no, sa dulo-dulo tayo mga katrabaho, loob at labas at saka ano yun, loob mga katrabaho. 438 yung 0.5. 1.5 ano, 500. O sige. Hello po, magkano po ba yung ano, yung 1.5 tube? 1.5 magkano yung 2 tube? Ay yung 1.2. 438. O yun na lang, sige, bigyan mo akong apat nun, no? Yung 1.2 tapos tsaka angle bar. 1 by 1, 1 by 1 ano, 1.8, 1.8 by 1. By 1. Oo, 1.8 by 1. Dalawa lang, dalawa. Wala na. Eh, tsaka cutting disc. Nagano na ba sila ng cutting disc? Dalawang cutting. Magkano ba yung cutting disc nyo? 20 po. O sige, bigyan mo ng 5. Mga katrabaho, bali, eto. Almusal muna tayo. Oras natin ay kape. Saan kape pa si Maya? Na brother? Na?
Kape.
Na?
Sige.
O, kape ka rin pa si Maya. O, na nini. Awa, pakbi. Yan, masarap.
Para tao na silo ka apa?
Ayan. Ayan mga katrabaho, ito yung next step natin, yung kakabit na tayo ng tubular na ano, yung 2x2 na barakila na tinatawag nila. No? Ayan, <clears throat> nakapag-level na tayo kahit na hindi nyo nakita kami ay nag-level mga katrabaho. Bali, kinuha lang natin sa ano, level sa mata mga katrabaho. Ayan o.
Lampon.
Okay, i-ano natin, testing muna natin para makita na natin yung ano.
Siraya mo rin.
Ayan mga katrabaho, napakasarap ang ulam natin.
Nakakatindan mo eh.
Pinakbit. Ayan.
Hello po, Kuya Ronnie.
Katatapos ko lang kumain. Ayan mga katrabaho, medyo Inayos natin konti dahil wala sa ano, wala sa eskwela yung pinaka-kilo niya mga katrabaho. Kaya ginawa natin, kinuha natin sa konting eskwela. Ayan, naka ano na siya, naka full weld na rin. Ha? Bali magyero na lang tayo rito mga katrabaho.
O kaya tapintura na yun, maski na mo kaya.
Eh, wow. Eh, ang problema, wala pa tayong ano, wala pa tayong yero. O-orderin pa lang naman natin sa ano, sa Shopee mga katrabaho. Bali, order po tayo ng yero sa Shopee or kaya sa Lazada siguro. Ang haba ng yero natin nasa 5.15. Ang haba ng yero mga katrabaho, rip type, no? Bali, 5 piraso yan. Bali, yung ginagawa natin ngayon mga katrabaho, bali, libre lang kay ano yan, kay Boss Manic, no? Ayan, kasama ko din yan, yung si Boss Berlon, kasama din sa trabaho natin ano yan, pangmasa or libre, no? Kumbaga wala akong bayad to. Tapos yung yero nito ay ibibili ko pa mga katrabaho. Bali, sagot ko na yung yero niya para medyo ano, maganda naman yung bubong niya mga katrabaho para maayos, no? Tapos siguro kung makakahintay sila, kukuha na rin tayong tilalabas. Kukuha tayong magpapalitada, yung mga nagpapalitada natin siguro. Dadalhin natin siguro dito. Kaya naman siguro ng 2 araw to, no, mga katrabaho. Ayan, pipilitin natin. Kung talagang iaayos natin, aabutin tayo ng 2 araw dito sa pagpapalitada, mga katrabaho. Welding rod!
Ne.
Na?
Wah.
Lek, welding rod pa. Oh, galing niya sumalo ah. Oh, martilyo. Ayan oh. Yung yero natin ay ang haba niya ay ano, nasa 5.15 ang haba ng yero, mga katrabaho.
My brother.
Okay. Siguro hanggang sa susunod na pagbabalik natin dito ay matatapos na ito mga katrabaho. No? Dahil mag ano na lang tayo, maglalagay na lang tayo ng yero tsaka gutter. Ha? Okay. Ay ko. Ayan o, meron pang ano, libreng mangga mga katrabaho. Ito yung mangga. Yung ano to, ano ba to? Pico, no? Yung sarul gamat, wala. Ha? Pico, pico lang ano, sarul gamat wala ako.
Okay. Ay, yung yero niya para orderin ko na lang muna na. Tapos kunin niyo yung pambayad doon. Sa yung yero niya, ay sagot na natin.
Nag-overheat siya.
Nag-overheat ta.
Pamuha na nga nakapalid.
Ayan, bali yung yero nito ay sasagutin na natin mga katrabaho.
Bakit? Nangliligaw pa.
Nanliligaw ba? Ayun, sabi nga ni boss.
Sige.
Bali, sagot na natin yung yero nito. Ewan ko kung magkano abot. Siguro abutin yung yero nito nasa mga 5,000 or 5,500 mga katrabaho. No?
It's service.
Sagot na natin kay Boss Manic yan. Ayan, ayan po si Boss Manic. Matagal na daw niyang pangarap na gusto kasi magkabahay, no? Ngayon sabi ko sa kanya, yung mga nagtatrabaho natin, papaayos natin yung bahay niya para pagandahin itong kanyang bahay mga katrabaho.
May make up pa niya.
Kahit paunti-unti lang na mapapaganda niya, wag lang siya mainip, no? Kung maiinipin siya, wala tayong magagawa.
2,000 years later. <laughs>
Hahanap siya, magle-labor siya pag ganun, mga katrabaho. Pero yung dadaling kong mga papalitada rito, syempre sila na yung magbabayad ng labor nila. Kasi ako, sagot ko lang itong bubong nila, libre sa atin. Pati yung paggagawa ng bubong, yung pag-welding natin. Ayan.
Tingnan daw.
Okay, mga katrabaho, oh, hanggang dyan at sa susunod, hanggang sa muling pagbabalik ko rito.
Kaya yun, ganyan.
Mga katrabaho yan, ha? Salamat po kay Boss Berlon na walang sawang sumusuporta sa atin sa mga charity natin na ginagawa.
Oo, nasa ano, karton.
Kaya papasalamat po tayo sa kanya. Pinagbigyan po tayo ngayon na makapag ano. Ano, Laila, ano bang masasabi mo ngayon sa ano mo, sa trusses?
Okay na.
Okay na, okay, yun lang.
Maganda.
Wala bang ano?
Salamat katrabaho, gano'n.
Oh, salamat.
<laughs>
Salamat katrabaho. At ang aking bubong eh.
Oo. Ayan, unti-unti na lang kasi naiinip siya mga katrabaho eh. Sabi niya, kailan daw ko magagawa. Eh, sabi ko, pag libre na tayo sa ano, sa mga ginagawa natin. Ayan, medyo nakaluwag-luwag lang tayo ngayong linggo kaya naisingit na natin. Okay po mga katrabaho, at hanggang dyan, magandang tanghali, bayan.